Hi guys! It's Dia Day! Ayan, dito kami sa Chowking. Bili ng favorite ni Daddy O na chow pan para baon niya.
seventy-two na lang po.
<laughs> And uh, laking tulong talaga tong P W D kasi may discount. So, may baon na kami at saka may isa pa siyang babaunin. Guys, dito kami sa pangalawa niyang babaunin. Ayan, si Jollibee naman ang gusto niya ngayon.
Good morning po.
Ano kay ma?
Chicken sandwich a la carte.
Chicken sandwich a la carte.
Not available po chicken sandwich, sir.
Ha?
Not available po.
Ah, not available daw.
<laughs> Not available yung babaunin niyang <laughs> chicken sandwich. So, ano gusto mo?
Yummy na lang.
Burger?
Mm.
Ah, ayan na lang. A la carte. Sige.
Ah, yung burger na lang a la carte.
Pila mo, sir?
Iduha mo na.
Dua.
Diba? Any additional?
Wala na.
Nala.
eighty lang po.
Magkano?
Oh, yung discount mong pang P W D.
Discount ko, P W D.
So, ayan guys, malaking tipid talaga ang P W D. May discount. Pero wala yung chicken sandwich niya. Hi guys! Good morning! Happy Saturday! Happy weekend sa maulan na.
Hi, Mama. Sir, Sunday morning po.
Ayan, ang bait ni ate.
Dalawang Yum Burger po.
<laughs> Yes, thank
Yeah, thank you.
Thank you po.
you!
Just kami. Bye-bye po.
Thank you! Bye-bye! So, ayan guys. Good morning everyone! Dialysis ni Daddy O. Eh, nag-request siya ng kanyang babaunin chow fan. Dumaan na kami sa chow fan and then gusto niya sana ng chicken sandwich sa Jollibee. But not available. Kaya napunta siya sa Yum Burger. Ang chicken sandwich kasi is malaki. So, ang Yum Burger is cute. So, dalawa yung budget niya. And uh, thanks God kasi meron naman siyang P W D. So, may discount kung ano yung kakainin ni Daddy.